So hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So maraming salamat po pala sa mga nakapanood ng ating last video. So ito po yun. So yan, makikita po ninyo dyan na napakaganda po ng feedback nung mga last two videos po natin. So makikita nyo po dyan yung green spot. So nangangahulugan lang po yan na maganda po yung pinaka naging outcome nung ating video. So sa mga nalilito nga po pala sa ating uh, channel, so ito po. Kung makikita po ninyo dyan, nakalagay po dyan is coin review and updated pricing. So sa mga nagsasabi dyan, katulad nito ni Bossing na tayo daw po ay nagde-demo. So tama po yun. Tayo po ay nagbibigay ng tamang review. Kasi pangit naman po yung puro tayo presyo tapos wala naman pong review or hindi natin alam yung pinaka hinahanap po ng ating mga kolektor. Kasi karamihan po dyan. So kaya marami nalilito. Kasi ang nangyayari po, puro lang tayo tingin ng tingin sa price ng barya. So hindi natin masyadong nai-specify yung totoong hinahanap ng isang kolektor. So pag sinabi kunyari na naghahanap ako ng ganitong year, pero hindi natin masyadong nalaman kung ano po yung mga brilliant o circulated, so doon po tayo nagkakaroon ng conflict. So yun po. Tama po yun, nagde-demo po tayo. So nagde-demo po tayo is parang ano po yan, nire-review po natin yung isang content or isang barya. So sa makikita po ninyo, meron po tayo mga twenty-five cents dito. So ito po yung pinaplano kong buuin. May mga part pa po na uh, medyo kulang pa. So itackle po natin yan kung ano yung mga barya dyan na may value. So huwag natin masyadong patagalin, pahabain. Maraming salamat po sa mga nakapanood po ng ating uh, content. So tara, let's go!
Wow.
So hello mga coins, mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. So yun, uh, thank you po ulit sa mga nakapanood ng ating video mga coins. So yun po sa mga unang nag-comment na si Sir Benito. So yan, napanood niya siguro yung ating uh, content, yung shinout out ko siya. So yan sir, uh, shout out ulit sa iyo sir. And si ano, si Sir Albert. So yun yung last na ginawa nating content uh, para yun kay Boss Albert na masugid natin na supporter dito sa ating YouTube channel. So yun, nabasa niya yung uh, nakapanood niya pala, sorry, napanood niya pala yung ating content na tinakal po natin yung twenty thirteen. So yun, ang comment po niya is Matsol Boss macoins. Salamat din sa pag-shoutout, and yun, nagulat siya kasi na-content po natin yung kanyang pinasa or sinubmit sa atin na coin. So yun nga po pala, sa mga nagtatanong kung saan nyo po ako makikita, magko-comment po ako, ipipin comment ko po dito kung saan nyo po ako pwedeng uh, mapasahan o masabitan nung uh, inyong mga coin. So yun po, makikita nyo naman po ako dito sa YouTube, uh, YouTube and mahagilap na po tayo dito sa, kita nyo, nakikita, makikita na po yung ating channel sa Google account. So i-type nyo lang po dyan yung macoins, lalabas na po yung ating content. So magandang ano yan, magandang significant o magandang ano po yun, senyales po na tayo po ay umaangat na po. So thank you, thank you nga po pala sa mga supporters natin and sa mga subscriber natin syempre. Maraming salamat po dyan. So yun na, in this video atin pong talakayin itong mga twenty-five cents natin. So bago yon, unahin muna natin syempre yung mga uh, non-magnetic po natin na coin. So ito po yung kanyang composition. Yun. So ang composition po niya is brass. So ito po mga bariyang ito ay non-magnetic po yan. So hindi po siya namamagnet. Kung may mga coin man po na from nineteen ninety-five to two thousand three kayo na mai-encounter na na mamagnet, so possible error po yan mga coins. Lagi niyo pong tatandaan, pag yung barya is yan, kaya nga po nagagawa tayo ng mga ganyan. So para alam niyo po yung composition, katulad po nung kinontent natin dati na nagtataka siya kung bakit same year na two thousand three may magnetic and may non-magnetic na barya.
two thousand three na piso po. Hard to find. Yung isa po, namamagnet. Hindi po namamagnet. Ito namamagnet. Ito po hindi, two thousand three.
So yun po. Yung pinaka-weight po niya is three point eight grams. Yan. Yung diameter niya po is twenty millimeters. So yung pinaka-thickness niya po is one point five millimeters. So yung pinaka-gilid niya po, yung pinaka edges po kung tawagin is smooth lang po siya. Yan. So ito po. Ito po yung mga nineteen ninety-five. So mga coins, uh, marami dyan na uh, binabaliwala lang yung mga ganitong barya. So possible, mas maganda mag-keep na po kayo ng ganito, lalo na kung magaganda yung kondisyon. So ito, sa makikita po ninyo, nagkukumpleto na po tayo ng uh, hindi po tayo magkukumpleto ng series. So kukumpletuhin ko muna yung pinaka year niya lang po. So may series po nito, medyo may mga mahirap po siyang mahanap. So ito po yung nineteen ninety-five natin. Suggest nga po kayo mga coins kasi may binili po ako na o pinagawa po akong frame. So ito po yung frame. So yan. Makikita nyo po dyan, uh, medyo malaki po yung ano natin, pinakabutas. So ang plinano ko po kasi dyan is thirty millimeters. Gusto ko po kasi yung coin natin is nakakapsule. Yan, nakita nyo po. Kung may, kung balak nyo po mag-order ng mga ganyan na frame, mga ganda, uh, customized frame, na i-chat nyo lang po ito si Sir Aldrin. Yan. Chat nyo lang po siya through F B. And kung gusto nyo, yun, itanong nyo na rin po kung legit tayo. So, dyan tayo lagi nagpapagawa ng frame kay Sir Aldrin. So, kung sasabihin niyo po sa kanya, uh, yung frame po na gawa, uh, pinapagawaan po ni Macoin. So, yan po kay Sir Aldrin. Legit po yan mga coins. So, yun. Hingi po ako ng konting suggestion sa inyo kung ano pong mas maganda na ilagay po sa ating frame. So, mas maganda ba mga coins kung itong white or itong black? So, ito po kasi magiging ano niya, uh, itsura niya pag nilagay sa frame. Yan. So, konting suggestion lang kung ano yung mas maganda. So, yan. So, bali ito po, bali kung magko-collect po kayo mga coins, so try nyo na po na maghanap unti-unti kung may makita pa po kayo mga ganito. So, try nyo po tingnan yung mga garapon nyo, baka may naitatabi po kayo. So, try nyo po mangolekta na may mga value na po ito mga coins. Para sa inyo pong kaalaman, pwede po natin mag, uh, pwede po kayong kumuha ng set nito from nineteen ninety-five to two thousand three na non-magnetic. Pwede nyo po siyang ibenta ng mga nasa three hundred to four hundred po yung set na yan. So, ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, nine pieces. Yan. Pwede nyo po siyang ibenta ng mga ganong presyo. So, mas maganda kung mga goodies yung makukuha nyo or mga circulate, uh, A U condition, yung mga ganda pa, may mga luster pa, para mas mataas yung pwedeng maging value niya, yung diretso frame na po. So, ito po yung nineteen ninety-five ko sa maki-, kung makikita po ninyo. Then, ito po yung aking nineteen ninety-six. Medyo iba na rin yung kulay. Pero makikita nyo po yung pinaka natural luster niya po. So ito po yung nineteen ninety-seven ko. So ako po, naghahanap po ako ng mga ganito kagaganda mga coins. So yan po. Ganito kagaganda na twenty-five cents. So kung meron kayong ganito kagaganda na lower year, so yan, pwede niyo po akong i-chat. Uh, pag-usapan po natin yung price. Kung Pero yun nga po pala, sa mga mag-aalok po sa atin, so make sure lang po sana na hindi lang po siya isang peraso kasi talo po tayo sa shipping ng mga coins. So mas maganda, mas okay kung medyo marami siya, uh, bulk kumbaga, para mas hindi tayo talo sa shipping. So pwede kong bilhin sa inyo yan ng mga ganong presyo mga coins. Basta maganda at pulido. So itong ibang coins na to, binili natin to sa ating uh, subscriber na sa ngayon ay isa na siyang seller. So yun. Naghahunt siya si Sir Benedict. Yan. So solid natin na ano yan, uh, ka-coins din po yan na dyan po tayo bumibili ng barya. Yan. Nakailang transaction na po kami ni Sir Benedict. So ito po yung aking nineteen ninety-nine. Yan. Medyo lapitan natin and linawan po natin. So ito po yung mga aking binibili. Yan. Ito po. Makikita niyo po, maganda pa po yung kanyang kondisyon. Yan. So itong mga ganito mga coins, pwede siyang ibenta pag ganito kagaganda pa. Tapos lower year, pwede niyo po siyang ibenta ng mga fifty pesos ang isa. Yan. Yan na. Ano lang po yan, ah, patunay lang po yan na may mga tao pa rin po na bumibili. So ako, bumibili po ako ng mga ganito. So ito, possible mga ganito, pwede niyo pong ibenta ng mga twenty pesos. Kung medyo kita pa po yung details niya. Yan. Siyempre, pwede niyo po siyang ibenta ng mas okay na halaga. twenty to ten pesos, basta kita pa yung details. Pero pag medyo circulated na, medyo malabo nyo na po siyang mabenta ng ganon. So yung mga ganito, makikita nyo po. Yan. Pwede nyo po yan ibenta ng mga ten pesos to twenty ang isa. So yan, oh, kita nyo naman. So mas maganda mag-try nyo na, try nyo na po na mangolekta isa-isa ng mga barya na hinahanap po ng collector. So stay tuned lang po. Meron po tayo yung mga magnetic po natin mga coins. Medyo magugulat kayo sa kanyang mga pricing and mga dapat nyong gawin and dapat pag-ingatan pag kayo po ay mag-hunt. Yan. May mga advice tayo dyan. So ito, pag tinakal na natin itong mga non-magnetic, uh, ay sorry, ng magnetic, medyo mer meron dyan mga hard to find na dapat po ninyong tandaan o i-take note. Yan. So ito po yung ating mga barya. Yan. Ito po yung two thousand three na Non-magnetic. O, kita nyo naman mga boss, ang ganda pa, diba? So yan. O, kita nyo naman, mga solid pa siya. So ito pa lang sa ngayon yung aking uh, hawak-hawak. Ayan. So meron na po tayo na order na frame, hinihintay na lang po natin dumating. Tapos yun, i-unboxing natin yun, tapos ipapakita ko po sa inyo. So suggest po kayo kung ano po dapat kong ilagay. So proceed na po tayo dito sa ating mga uh, magnetic na barya. So so yun po, uh, proceed na po tayo dito sa ating uh, mga magnetic coin. So yan po. Uh, composition po, ayun, gaya po ng sinasabi ko lagi, oh, magle- magre-relay po tayo dito sa ating mga composition. So ito po yung composition ni magnetic. Yan. Brass plated steel. So yun, magnetic nga po talaga siya. Steel from the word steel. And weight po niya is three point six grams. So medyo parang mas mabigat ng konti si non-magnetic. So yung pinaka-diameter niya is same pa rin po. Ah, uh, same lang po yung pinakabigat po niya. So yung thickness niya mas mas makapal yung uh, mga non ay mga magnetic, sorry. So yun po, edges na po smooth pa rin. Yun po. Bali ito po yung ating uh, sa ngayon na nakuha pa lang. So yun. Yan, twenty oh four. Yan. So medyo marami pa tayong kulang dito, pero goods lang. Yan, twenty oh four. So ito po mga coins, medyo hard to find po itong year na to. twenty oh five, yan, medyo hard hard to find na po ito. Semi hard to find kung tawagin po ng iba nating mga ka-coin collector. So ito po yung mga isa sa mga inuna ko na makuha o mabili. So ito po, pwede niyo po siyang mabili ng uh, one fifty to siguro two hundred kung sobrang ganda po ng kondisyon. Katulad po nito. Yan. So kung ganyan kaganda, yan, nakikita niyo naman. Halos fully lustered pa. Ayun, sobrang ganda pa ng details po niya. So pwede niyo po siyang ibenta ng ganun, mga nasa two hundred ang isa. So di ba nakakagulat kasi yung mga ganitong coin pala is may value. So ito po yung pinaka tinatawag nilang hard to find mga coin. So ito po. Yan. Makikita niyo po dyan, two thousand six na twenty-five cents. Yan. So ito po mga two thousand six na twenty-five cents mga coins. Ito po ay nagkakahalaga ng nasa pinakamababa mga coins. Kung magbebenta kayo ng four mil, four thousand, napakabilis po niyan mabebenta sa group. Yan, four thousand to six thousand ang range price po niyan.
Yan, di ba nakakagulat? twenty-five cents pero ganun kalaki o ganun kataas yung presyo. So medyo nakakashock talaga siya. So ingat lang po kayo sa mga uh, tinatawag nilang altered coin. Yan. So ano ba yung mga altered coin? So ito po yung example ng isang altered coin. So yan. Nakikita nyo po dyan. So lagi po kayo magre-relay o titingin doon sa katabing year niya kung yan po ba ay binago. At the same time, kung yan po ba ay may bura o may dumi o may gasgas, lagi niyo pong chichikin yan mga coins kasi mahalaga po yan para hindi po tayo mabash sa ating post. Yan. So, twenty oh seven. So, wala pa tayo nun. Dalawang variant po yan, yung twenty oh seven natin. Meron po yan thin and meron po yan mga large script kung tawagin. So, wala pa tayong twenty oh seven, twenty oh eight, wala pa rin po tayo nun sa ngayon. So, hindi naman, sa totoo lang, hindi ko pa naman talaga to prioritize. So, kaya nakalagay pa lang po siya dito sa ating mga value na variant na magaganda. So, ito separate, separate po kasi yan. So, ito po yung mga piso ko and five and ten na magaganda. Almost A, almost B O po yan, mga nakalagay po dyan. So, para hindi lang siya masyadong magulo, kumuha na rin ako ng frame. Kasi pag nilalagay ko po sa frame yung coin ko, so mas parang ginaganahan ako na makompleto o ma, ma ano siya kagad, mabuo siya kagad. So, yun. Ah, mga coins, ah, suggest lang po ah, kung mas maganda ba yung puti or ganito, black. So, gumawa ako ng dalawang ano, para at least meron kayong reference, makita nyo rin po. So, yun, uh, yung two thousand eight, medyo hard to find na, uh, semi hard to find na rin siya. So, yun mga mahirap na hanapin dito sa magnetic. Yung two thousand five na semi hard to find, two thousand seven na dalawang klase, and yung two thousand eight, medyo mahirap na yan mahagilap, lalo na yung ating two thousand six. So, yun, all in all, medyo kompleto na rin naman siya. So, most probably mga ilang araw darating na rin po yung ating in-order na frame na ito. Yan, pinakita ko po ulit. Yan, yung frame po na uh, parating po sa atin. So, sana, hopefully, ma, ano po natin yan, ma, atin pong mabuo na. So, update ko lang din po pala kayo sa ating mga subscriber. Ayan.
So yan na po, oh. Nasa one thousand two hundred fifty. So hindi na ako masyado nagbabother dyan kasi na-reach na rin po natin yung goal natin na one thousand. So goods na yun, okay na sa akin. So ito na lang po yung aking, uh, binubuno or para ma-monetize na po tayo. So ito po ang ating watch hour. So kung makikita nyo po dyan, nasa three thousand fifty-three na po siya. So konti na lang, nasa nine hundred forty-seven na lang po. Makakompleto na, ah, makokompleto na po natin ang four thousand. So yun, konting-konti na lang. So mga coins, pag sumahod na tayo dito, siguro mas makakapamigay na tayo ng medyo solidong pricing sa, yun, sa pag, ano natin, sa pagsuporta natin dito sa channel na to. So maraming salamat po sa pagtangkilik niyo po sa ating channel and yung mga sinabi ko po na semi hard to find and hard to find. So uh, i-review nyo po yun, balikan nyo po yung video natin na to. So para malaman po natin, sakali makatulong ako sa inyo, may benta po natin kung meron po kayo. So mas maganda kung maganda yung condition mga coins para mas madali natin maialok sa mga uh, seller. So yun nga po pala, ito nga po pala yung mga nag-comment sa ating last video. So ito po sila. So yan po, maraming maraming thank you po sa pagsuporta niyo po sa ating channel. Nakita niyo lang po, napaka-transparent po natin dito sa channel na to. Ipinapakita ko po lahat, ultimo yung ano natin, mga watcher natin, eh, pinapakita po natin yan dito. Nang sa ganon, maramdaman niyo po na hindi lang po para sa akin tong channel na to. Siyempre para po sa ating lahat. So maraming maraming thank you po mga coins sa, sa pagsuporta po ninyo sa ating channel. And ingat po sana kayo palagi. Yan. Balikan natin to. Sana makompleto natin to kagad. So samahan nyo ako dito sa part na to. So yun lang po mga coins. Maraming salamat and ingat po kayong lahat. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na vlog. Bye-bye.